Naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nation.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng surprise drug test sa 342 personnel ng Batangas Police Provincial Office na ginanap sa Admin Building, Camp General Miguel Malvar, lungsod ng Batangas. Ang isinagawang drug test na pinangasiwaan ng Provincial Intelligence Unit at ng Provincial Forensic Unit ay sinaksihan ni Police Colonel Jacinto Malinaw Jr., Acting Provincial Director. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng internal cleansing program ng Philippine National Police para matiyak ang drug-free workplace. Ang sino mang magpopositibo ay maharap sa administrative at criminal charges. Tiniyak ni Malinaw na disiplinado ang police force at ang commitment ng mga ito ay maglingkod para protektahan ang mga mamamayan. Tiniyak rin ng opisyal ang ligtas na halalan sa darating na Mayo at sinigurong sila ay magiging patas. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, CMN Batangas.